May mga pagkakataon ba sa buhay mo na pakiramdam mo mag-isa ka? Na parang walang nakakaintindi, walang kasama, at walang sumusuporta? Kung nararanasan mo ito ngayon, pakinggan mo to. Maraming tao ang dumadaan sa ganitong yugto, yung tipong kahit surrounded ka ng iba, feeling mo wala ka pa rin karamay. Nakakapagod, nakakasakit, at minsan, gusto mo na lang sumuko. Pero kaibigan, hindi dito nagtatapos ang kwento mo. Unang hakbang, tandaan mo na hindi ka kailanman tunay na nag-iisa. Laging kasama mo ang Diyos, kahit hindi mo siya nararamdaman. Pangalawa, gumawa ka ng maliit na hakbang araw-araw. Hindi kailangan malaki, basta't consistent. Pangatlo, maghanap ka ng komunidad o taong mapagkakatiwalaan. Isang kaibigan, isang pamilya, o isang faith group na makikinig at magdarasal para sa'yo. At higit sa lahat, huwag mong ikahiya ang nararamdaman mo. Kapag ibinahagi mo ang bigat, mas gumagaan ito. Kung ikaw ay nasa season na pakiramdam mo'y nag-iisa ka, huwag mong kalimutan, hindi ka nag-iisa sa laban na to, kaya mo pang magpatuloy. Kung nakatulong sa iyo ang mensaheng ito, i-share mo sa iba na nangangailangan ng pag-asa. At i-comment mo, "Hindi ako nag-iisa" bilang deklarasyon ng iyong pananampalataya at lakas.